Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng ilang post ang TVJ Productions sa gitna ng tagumpay na nakuha ng kanilang kumpanya laban sa Television and Production Exponents o TAPE Inc. Matatandaang nawala ng trademark rights ang TAPE Inc. sa Eat Bulaga branding matapos malaman ng Intellectual Property Office o IPOPHL na hindi maipaliwanag ng kumpanyang pag-aari ng Jalosjos kung paano ito dapat magkaroon ng titulo ng longest-running noontime show. Sa X, ang production company na pagmamay-ari nina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon ay nagpost ng tweet sa kanilang mga tagahanga matapos ilabas ang desisyon. 14344 DABARKADS. Post ng production company. Salamat sa mga Dabarkads na nakisaya sa amin ngayong Tuesday. Totoo nga na Happy Tuesday. #LegitDabarkads. See you tomorrow. Dagdag pa nila. Inaasahan ng mga netizens na maglalabas ng pampublikong pahayag ang TVJ bukas tungkol sa kanilang mga susunod na hakbang para tuluyang makamit ang buong karapatan na gamitin ang titulong Eat Bulaga. Saklaw lamang ng desisyon ng IPOPHL ang paggamit ng Eat Bulaga sa mga merchandise at print materials at hindi ang paggamit ng titulo sa telebisyon. Gayunpaman, naniniwala ang ilang eksperto na ang tagumpay na nakuha ng TVJ ay magbibigay din sa kanila ng bentahe para manalo sa copyright infringement case na inihain nila laban sa TAPE Inc. para tuluyang matigil ang production company sa paggamit ng Eat Bulaga title. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.